Hey mga katiktik, for today's video, pag-usapan natin itong glitch na nangyayari dito kay Meta at baka nararanasan mo din ito sa iyong account. Okay? So para hindi tayo magtaka kung ano nga ba ang nangyayari na ngayon dito kay Meta. So alam naman natin maraming mga pagbabago, maraming mga updates ang araw-araw na nangyayari dito kay Meta. Pero itong video na to guys, wala pa akong kasiguraduhan kung ano nga bang nangyayari, pero gusto ko lang iparating sa inyo na antay-antayin lang natin. So ano nga ba itong glitch na sinasabi ko or medyo nakaka-aware talaga, okay? So bibigyan ko kayo ng scenario guys. So nag-upload po ako sa long form video ng short video, okay? So itong dalawang short video na to na nakikita nyo po sa screen at may nakalagay po siya na Reels. Okay? So eto na nga po, dito po ako nagtataka sa long form video ko siya in-upload dahil nga syempre doon ako sa in-stream ads, meron ng advertisement, okay? So dahil nga usong-uso din yung pag-upload ng mga videos na short video lang sa long form video. So para kumita din tayo kahit short video lang. So nagtaka ako, nakalagay po siya is Reels, okay? So pero kapag pumupunta po ako sa aking Reels, makikita nyo mga katiktik, wala po siyang record na nasa Reels siya. O, huwag kayong mabahala dahil kapag tumingin naman kayo sa inyong mga videos, doon po siya makikita. Okay? So, bali lang dito, ina-aware ko lang po kayo kasi baka maranasan nyo din po ito dahil ako talaga sobrang taka ko kung ano yung nangyayari na <laughs> ngayon dito kay Meta. Bakit yung ina-upload ko sa long form nakalagay is Reels na siya. Abang-abangan lang po din natin mga katiktik at baka meron lang inaayos na naman dito si Meta sa kanyang system. So wag po tayong kabahan dahil alam naman natin na maayos at maayos yan ni Meta. So kung wala pa kayong ads on Reels na katulad ko, ayan, so tuloy-tuloy nyo lang po yung pag-upload nyo ng mga video. And syempre mga katiktik, dapat sumusunod tayo sa policy guidelines ni Meta. So yun lang po, kung meron po kayong mga experience na katulad nito, mag-comment lang kayo dyan sa baba mga katiktik at sabay-sabay natin i-update ko po kayo kung ano nga ba ang mangyayari dito sa na-upload po natin na long form video or short video sa long form na naging Reels. Okay? So maraming tumatakbo sa isip ko na konklusyon kung ano yung mga pwedeng mangyari. Pero dahil wala pa naman talagang kasiguraduhan itong mga nangyayari na ito, i-update ko na lang kayo. Don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikiki!